Kapatid, ang Diyos ni Haring Ezekias na nakinig sa kanyang panalangin ay Diyos mo rin ngayon na tinanggap sa iyong puso bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya sa bawat panalangin natin, nakikinig ang Diyos. Hallelujah! Di po ba? Hindi pa kayo nananabik noon na sa bawat panalangin natin, alam natin na nakikinig ang Diyos. Hindi tayo binabaliwala ng ating Panginoon, kundi ang kanyang tenga nakakiling. Kanino? Sa mga tao, sa mga anak niya na nagtatapat, naglilingkod sa kanya. Ito yung sinabi ni Ezekias, Panginoon, O Diyos ko, alam mo na naging tapat ako sa iyong harapan, naglingkod ako sa iyo, naging matuwid ako sa iyong paningin. Di po ba? Kaya't ang panalangin na ito ni Haring Ezekias, agad-agad dininig ng ating Panginoon. Bakit? Kasi nga, dun sa pamumuhay ni Haring Ezekias, kitang-kita tuloy kung ano ang Diyos na tinanggap niya at kinikilala niya. Mayroon siyang isang buhay na Diyos. Kapatid, ang Diyos na yon ay Diyos mo rin ngayon. Diyos mo rin ngayon. Siya'y buhay. Amen. Ang Diyos natin ay buhay. Ito ay pagpapakita na mayroon tayong Diyos na buhay. Dahil siya'y nakakarinig. Di po ba? Ito'y pagpapakita na mayroon tayong Diyos na buhay na